Ayan. Ceiling installation dito sa Santo Niño Project. Good morning!
Morning, good morning.
Master!
Hi, mga boss, good morning.
Ayan.
Monday na naman.
Santo Niño naman tayo na. Laser level. Para pulidong-pulido na, Master.
Ayan, sakto-sakto yan, boss.
Ayan, si Master ang pinaka-hitman natin dito. 40 cm or 16 inches ang distansya ng ating mga metal paring. Tapos yung sa mga channel, ang distansya yan nasa 2.5 feet. Di ba, Master? Yan, yan ang binigay ko sukat kina Master. Bali 1, 2, 3, 4, 5. Bali limang channel lang pinalagay ko. Good morning po mga boss. Santo Niño Project po tayo dito. Umpisa na po yung pagsisiling natin dito sa Santo Niño Project. Yan yung mga gamit natin. Kukuha ko na sa mga tropa natin. Yan. Ceiling installation dito sa Santo Niño Project. Good morning!
Morning, good morning.
Master!
Hi, mga boss, good morning.
Yan.
Monday na naman.
Santo Niño naman tayo na.
Nice to be back.
Ayan. Dito tayo mag-uumpisa sa living area. Ayan, si Master, dito muna siya. Tapos sa San Nicolas Project, yung mga pintor na lang po yung naiwan doon. Doon naman sa San Agustin Project, si na Ronald. Tsaka yung si Raymond, mga tropa natin doon. Bali, tatlo po yung naka-open natin mga project. Dito, ceiling muna yung pinagagawa ni Ma'am Yoli Guevara. Shoutout po, Ma'am Yoli Guevara. Are, shoutout mo si Ma'am Yoli.
Shout out po kay Mami Oli, tsaka kay Apo Lumeng. Ingat po kayo dyan.
Nasa LA, California. Ito muna yung pinaumpisa niya, yung ceiling. Tapos, pagkatapos niya, yung down tiles ang kasunod. Ay, mga materialis natin, mga boss. Yan. Layout na kami, mga boss. Tapos gumamit tayo ng laser level para pulidong-pulido na, Master.
Ayan, sakto-sakto yan, boss.
Ayan, si Master ang pinaka-hitman natin dito. Engineer Bill.
Bali, sagad dito sa biga, yung ating ano, ceiling. Tapos meron siyang ano dito, cove ceiling. Tambol, drop, nasa 50 cm yung mga lalapad na master. Tapos yung nakadrap niya nasa 18 cm. Ayan. Tapos niya, wall angle, lalagay natin. Okay. Layout na natin mga boss. Yung dito sa dining area, ang inumpisa muna natin. So, tapos lang dun sa ano pala, living area pala. Tapos sa dining area tsaka sa kitchen. Yun ang naka-schedule natin ngayong paggawa dito. Ang gagawin ni Master. Wall angle ang nilagay ni na Master dyan. Tapos, carrying channel po yan. Yun ang una natin nilagay yung wall angle, tapos carrying channel, tapos yung metal paring. Ayan yung mga materials natin mga boss. Ito yung carrying channel natin. Yung metal paring, ayan. Tapos yung W clip. Ayan, W clip, mga materials natin. At saka yung blind rivets. Yung ano, drill bit para dito sa blind rivets, pambutas. Yun, pagkatapos ma-framing yan, pwede natin wiring, master. Bago tayo maglatag ng mga ano, fiber cement dito. Dito naman si Soy, pinalilinis ko na itong master bedroom para makapag-prepare na rin po kami dito ng mga ano, scaffold. Tapos pwede na rin umpisaan tong sa master bedroom. Metal paring framing dito. Yan, tapos maglalagay din tayo ng ano yan, yung panabit dito. Bali, ano yung carrying channel natin na ano, na suporta. 1, 2, 3, 4, 5. 5 po yung pinalagay ko dito. Tapos maglalagay tayo ng panabit yan. Cove ceiling po yan. At saka yun dito sa kitchen.
Master. Ano ka,
Ayan. Master, nakarami na kayo ah.
Ah, boss. Sa buo na yung framing nito, boss.
Ayan, nakapaglatag na rin sila ng metal paring. 40 cm or 16 inches ang distansya ng ating ano, mga metal paring. Tapos yung sa mga channel, ang distansya yan nasa 2.5 feet. Di ba, Master? Yan, yan ang binigay kong sukat kina Master. Bali ano, 1, 2, 3, 4, 5. Bali limang ano, channel lang pinalagay ko. Tapos yung panabet, ayan ah. Pinadagdag ko ng panabet para matibay. Hindi siya bibigay. Double clip, ayan, nilagay nila. Wall angle, nakalagay na rin sa cove ceiling natin, sa drop. Ayan, nasa 18 cm po yung naka-drop niya. Tapos yung lapad ng ating cove ceiling, nasa 60 cm o 2 feet po. Ang binigay kong ano, sukat kina Master dito. Ayan.
Kaya pa naman pwede.
Ayan, bago tayo maglatag ng mga Hardiflex or fiber cement, kailangan ma-wiring muna to.
Okay, naging pasok namin.
Mabibili muna tayo ng mga wiring.
Yan ang pasok namin.
Number 14 para sa mga ilaw. Tapos number 12 sa mga CO natin, mga outlet, tsaka sa AC. O, ayan. Ang nagawa nila Master dito, framing. Pagkatapos niya ma-framing yan, doon naman sa kitchen area, doon tayo magpe-framing. Kailangan bago tayo maglatag ng Hardiflex, bubuuin muna natin yan, i-framing lahat to. Tapos no wiring, bago tayo maglatag ng mga fiber cement na 1/4. 1/4 po yung kapal ng nalagay natin ano, fiber cement dito.
Pang nagpang tayo na, pati pang may kotse. Dito tayo dito.
Ayan, naglalatag na rin kami ng ano, ng mga scaffold dito. Para next day, pwede rin tayong mag-framing dito, mag-install. Ayan, marami naman tayong mga scaffolding dito. Yung dito naman, naka-ready na rin to para i-framing. Ayan, nakalatag na rin yung mga scaffold dito. Para mabilis ang pagtatrabaho dito. Kailangan mas maraming scaffold ang i-ano natin, lalatag natin.
Yung ano, marami pang kahoy na, Master. Ayan yung mga kahoy na yan, pwede natin gamitin yan.
Boss,
Ayan. Yan ang magandang maraming ano, scaffolding ano. Ang bilis yung trabaho.
Okay yan, boss.
Hindi palipat-lipat. Yung mga scaffold na ano natin, apakan natin sa pagpe-framing ng metal furring ceiling.
Yeah.
Okay. Mag-aalasin ko na, Master. Ano? Ubo. Oh, yung ano, balde. Yun. Ano na naman ang isang araw na, Master? Yari na naman. Ayan, mga boss. Nakaisang araw na naman si Master. Tsaka yung mga tropa natin. So, hanggang sa muli mga boss. Hanggang dito na po yung vlog natin. Ang paggawa ng metal furring ceiling dito sa Santo Niño Project. Okay? Maraming maraming salamat po. God bless.